So ito guys, may gagawin ako dito. Ayan, may leak yung ano niya, fitting sa low side nitong Nissan pickup. Yung aircon nito, wala nang laman, malangis. So ayan yung fittings niya. Malangis siya. Tapos ayan, andito ang leak niya. So palitan ko lang to ng o-ring. So ayan guys, palitan ko lang muna siya ng o-ring. So ito guys, baklasin ko lang. May palitan ko lang to ng o-ring. Sikip lang, sobrang sikip lang ng ano. So ayan, tanggal na guys. So ito guys yung ano, wala na to. Wala na tong o-ring. Ayan o. So ito guys, tanggalin ko lang tong o-ring. So ayan, wala na. Flat na to guys. Hanapan ko lang ng kaparehas. So wala akong makakuha ng kaparehas dito guys, kasi oversize to. So hanapan, bibilan na lang muna siguro to isang piraso. Wala kasi ano dito. Wala nang ano eh, oversize dito ng ganito kalaki. Alanganin yung sukat nito. So ito na guys, nakakuha na ako ng o-ring, ayan. Oversize, hirap hanapan. Ayan. Oversize kasi to. So ikabit ko na to. Ayan. Sandali. Dito, hindi makita dyan. So ayan, salpak na. Para mapresura na namin to. Sikip.
Sige, post mo na. So yan guys, kitan ko na lang. Pressure na namin to. Post mo na.
Sige lang ko.
So ito guys, yung ano niya, butas niya, tumatama dito sa ano. Ayan, sa ano ng manibela. Sa hose, pati yung hose may sira oh. Ayan oh. So baklas.
Nandiyan na pala yung butas, iba
So ito guys, yung problema niyang ano, ito pa may leak pa dito sa hose. Tsaka yung o-ring ang problema, tsaka ito. Ayan oh, papalitan na tong hose na to. Ayan ang problema niya, ang laki. Tumatama doon sa ano ng manibela. Ayun oh. So yan guys, okay na yung ano, napalitan na yung hose. Ayan. So napalitan na yan guys, ayan na, okay na yan. So yan, nagkakarga na ng preno niya, no. Testing na lang. Karga natin guys. Karga na. So ayan guys, okay na yan guys.